Gabay patungkol sa ating lunar calendar o moon phases. Gabay na latest, gabay na new updates. Gabay na kumpleto at detalyado. Masiswerte na kulay tuwing sasapit ang panahon ng first quarter.
Ang kulay na may hawak ng pang-apat na pwesto ay ang kulay itim na kulay dilaw ang mga paa.